Good morning. Ngayon ay Friday morning. Meron lang akong gustong i-share na experience namin kahapon. Isang customer na nagdala sa amin ng kanyang motor na Mio I 125. At ang bungad kaagad, nagtatanong o naghahanap siya sa akin ng motor starter kasi nga daw sira, sabi ng kanyang mekaniko. So ako, instead na sagutin yung kanyang tanong, tiningnan ko muna yung motor niya para malaman natin kung sira nga ba talaga yung sinasabi niyang motor starter. Para kung sira talaga, eh, kailangan natin palitan. So tiningnan ko, ayaw nga gumana nung motor. Hindi nagre-react ang motor pagka nagpo-start. So dahil hindi naman talaga ako mekaniko, humingi ako ng tulong doon sa kasama nating mekaniko. So tinesting at yun nga, na-confirm ng mekaniko na nakita na umiikot <clears throat> ang starter motor pero hindi tuloy-tuloy, kumakapyo siya. <clears throat> So ang findings ng natin, ng mekaniko natin, ang sira lang ay yung carbon brush, hindi yung buong motor. So ngayon, para patunayan natin, tinanong natin yung customer kung gusto niyang ipagawa yung motor niya para rin makatipid siya kaysa naman bibili ng isang buong motor. So ayun, papakita namin sa inyo ngayon yung short video na to. At mapapatunayan na hindi nga sira yung buong motor. At yung sira dito, yung kanyang carbon brush lang. Ito, tignan nyo to.
How to replace carbon brush.
Ayan o. Yan, tipid tips.
Kaya yung dahilan kung bakit ayaw umandar ng motor. Ayaw umiikot ng motor. Ubos na siya. Ito yung isa. Ayan, dalawa yan. So ngayon, linisin muna natin to bago ikabit ulit. Tapos palitan ng bagong carbon brush. Ayan.
Post nyo muna, boss. Tapos pakita ko mamaya kung paano namin.
Ayan, post muna natin to. Tapos pakita namin sa inyo mamaya kung umandar na. Ayan, testing. Dapat umikot siya. Ayun oh. Ayun oh. Ang lakas umikot oh. Ah?
Speed.
Oh, makakasave na naman si sir. Sa halagang 150, aandar na yung motor.
Sure ball, boss.
Umikot na boss eh.
Sige, boss.
Oo. Di ba?
1, 3?
Kaya huwag maniniwala sa palit ka agad ng buo. <laughs> Yan, okay na tayo dyan. Okay na tayo dyan.
Okay na.
Umandar na siya. May push start na. Ito na lang kailangan natin palitan. Ito. Kasi mukhang kailangan na rin taniman to ng ano eh.
<laughs> Palay.
Ng palay. Kawawa naman throttle body nito. Diba? Hindi nakakahinga yung motor. O, ganun lang. Kung ano lang dapat palitan, yan lang papalitan. Hindi kailangan gumastos ng malaki.
Binidyo niya talaga sir, ah.
Oo, sir.
Publication. Ba't ngayon lang may nagpagawa ng gano'n dito?
Hindi, marami na rin, sir.
Gano'n din.
Ipopost ko lang.
Yung case?
Mag-uumpisa na ako ng ano, ng...
Ah, yung online na ano, yung mga para pagka may ano, nag-inquire, gano'n na yung nagba-vlog na rin kayo?
Ngayon pa lang mag-uumpisa.
Ah, okey na yun.
<laughs> Para kumbaga makilala tayo.
Diyan naman na rin mag-umpisa yung iba, eh.
Tama.
Vlogging. Tapos kapagka ano, mag-ano rin kayo, pakita niyo yung mga ganyan, nagba-vlog kayo.
Oo.
Ta's yung pangalan ng shop.
Testing, Jor.
Yung panis.
Ayun, oh. One click. Di ba? Ganun lang. Ang laki na ng tinipid ni sir.